Totoo ba na gustong-gusto ng mga kalalakihan yung single mom? Gustong-gusto ng mga kalalakihan? Hindi naman guys, depende naman siguro yan sa lalaki, di ba? Pero hindi lahat ah, hindi lahat ay trip yung isang single mom. Ayan, depende yan guys. Pag tinamaan ka talaga sa isang single mom, eh, wala ka nang magagawa. Pero minsan, ah, merong kasamang sakripisyo yun guys. Kasi alam nyo naman, ah, for example, ikaw, ah, wala ka pang asawa, tapos na-inlove ka sa isang single mom, ah, posible guys na magiging, ka- magiging kalaban mo dyan yung pamilya mo. Di ba? Kasi minsan hindi nila naiintindihan yan eh. Yan. So, hindi nila naiintindihan na nagmamahal ka sa isang single mom. Kasi yung sa kanila kasi niyan guys, ah, for example, single ka, di ba? Tapos, ah, napaibig ka sa isang single mom na merong anak. So, sasabihin nila, ano ka ba? Di ba? May anak yan. Ayan. Ba't hindi ka humanap ng walang anak? Di ba? Yun yung mga sasabihin nila. Pero may mga lalaki naman guys na ayaw na ayaw talaga na, ayaw na ayaw talaga nila sa single mom. Ayan. So, yun nga yung sinasabi ko, hati yan guys. Merong gusto sa isang single mom. Siguro, nakikita nila guys, sa isang single mom ay may experience na, yan, marunong na magdala ng pamilya. Yan, at ah, mapagmahal daw yung mga single mom. Totoo ba yun? Tapos guys, higit sa lahat, magagaling daw sa kama. Totoo ba yun?